Magandang hapon po.
Yan mga kambal, magandang hapon po. Tayo po yung nagpakain ng baboy. Ay tayo galing sa pamumuti po ng ano po, talong, ano tol.
Oo.
Yan, si Utol Bombay po.
Yan, kakatapos lang po natin magpakain po ng baboy.
Yan. Tayo po ngayon ay magbabalot po ng ano, ng, ng, ng kapo, magbabalot po.
Magbabalot.
Ay, anday pong ano, bunga sa tabing bahay po. Pag po hindi binalutan mga kambal ay ano, yang magkakatamasak po, magkakauhod ang loob ay yun po yung makapal, ano tol.
Nagbubulok.
Yun po yung sinaba, ang variety makapal, ano tol.
Mm.
Tara, ano tol. Yan. Tayo po'y magbabalot muna. Maaga pa naman ano tol.
Umaga pa.
Tuloy sako natin.
Yan po.
Yan. Ano po ating pangbabalot sako? Para po ba hindi uhudin ang loob? Tol. Dala. Ito yung tali, may tali ka na.
Meron.
May eight pa rin, ano, mag-aalas kwatro na ay. Eight pa rin po ng panahon. Yan, ari mga kambal, oh, tabing bahay lang po. Yan, oh, ang daming bunga, oh, tol, ano.
Lalaki nga oh.
Yan. Yan po yung unang bunga, no, tol.
Oo. Dito.
Pa limang taon na po, aring punong ari.
Doon utol sa kabila may bunga din sa may dati.
Oo. Ating babalutan din yun.
Hmm.
Hagdan, ano.
Kuha ko lang.
Kumiyato hagdan. May sa... Ay, marami din palang bunga, oh, tol. Ang dami, ano.
Oo.
Kakatuwa.
Pagsagan.
Yan po, oh. Kita niyo po ba? Mga naglawit. Pag po plastic ang nilagay ay ano po, nabubulok din ano, nagpapawis ano tol.
Ano, nagagapok agad.
Oo nga, kaya, kaya po ang ginawa, ang ipambabalot po namin sako. Para po hindi mabulok.
Magapok.
Nagpapawis pati ay.
Hmm.
Ikaw no tol Adyo.
Oo.
Sige.
Ito yung tali.
Nasaan na? Utol. Lagay mo sa bulsa. Ang dami ano.
Hmm.
Ilan, ilang piraso utol?
Ay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lima.
Anim.
Ayun sa dulo ba? Yung malalaki sa dulo. Oh. Kasama na ba yun?
Pito. Ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim utol.
Anim.
Oo. Unang bunga tutol ay.
Walang bunga po. Sige utol. May magkabog. Nasaan? Yan. Binabalutan na ho.
Yung ganito po kalaki. Ayos na po itong balutan. Hindi na po ito maluluoy pag po babalutan na ng sako. Ganyan po kalaki ang kagandahan po. Madali lang po ito magbalot ng ganito. Hmm, saglit lang po ito.
Utol, sako. Yan, yari na po yung isa. Pangalawa naman po. Ingat lang.
Sige, ingat, mga ano. Marutong yan.
Oo nga eh. Kailangan ito-ito lang. Kambal pala ito, utol.
Video mo.
Kambal.
Sasamahin mo hindi na.
Baka hindi na.
Yun, kapit.
Yari na. Pangatlo na po. Kambal tong isa eh. Si Utol naman po ang ano. Kabihalin na ni Utol ay. Mangalay din po eh. Yan.
Kaya ako mo ito, dito yan.
Oo.
Baba na. Mali ay ano.
Oo. Isa ta pa ah. Pawisan ay.
Bala, ay kuto na rin ito. Nalangit ngit ng hagdan.
Utol, ingat.
Nalangit ngit tol. Matibay kaya ito, matibay pa.
Tibay.
Mamamati mamaya ay. Mapuluti sa baba ay. Ya. Bah, nalagay ko tol. Matibay kaya rin sa nga ito. Yan. Oh. Lalaki na pala utol ah. Lalaki na pala na rin. Ba, nauga. Mahirap ang pisto ko ah. Kailangan po ang pisto. Nauga eh. Ah, marami pa po lang ibubunga tulo.
Oo.
Marami pang nabulaklak.
Kaya pag po ari may mga buhat kalahati po, maaari na pong harvestin ari. Hmm. Yung bantali, nasa baba ata utol. Ha? Nari pala. Nari. Ito po yung masarap ano po. Binagkat po ang nangka. Kaya po tuwing namumunga po yung mga nangka, mga kambal, ay amin pong pirming nilalagyan po ng sako po. Kapag po hindi lalagyan ay talagang wala po makakain mga kambal pag po hindi nalagyan. Hmm. Nyari. Kahit po mga bulok na sako, basta po walang butas. Layo naman pala yung sako ko. Ari po yung panglima na. Utos sa kabila pala, marami pa rin nangka pala. Sa may parang. Hindi po sa ating tinaman ng mga kambal ng mga ano, ng mga upo po, tsaka kalabasa. Marami nga rin palang bunga yun. Aba. Nadagpit, utol. Last na po aray. Ba, hindi ko man abot. Yeah. Dito, dito. Aba. Yan. Kaya naman ito kahawin na rin, utol. Oh. Medyo malayo din na ba? Abot naman. Hmm. Aba. Malayo. Yun. Nadali din. Yeah. Yeah. Yari po. Tayo pililipat sa may ano man po, sa may tabing kubo. Ay meron din po yung bunga. Yan ang init. Uh, naugay. Oh. Ba, ba, ba. Nalagit ka rin hagdan. Aba. Bibitaw pa. Ha, tayo po pinagpawisan. Talaga. Baba. Natin ito, tol. Sa manong gayak mo dyan. Ito talaga ito. Hmm. <laughs> Natagilid eh. Ganun po sa kabila. Bali, anim po. Di naman sa may tabing kubo. Warki isa na utol, yung sa kubo ano. Yung isa po.
Oh, Milky. Yan. Yung isang, po, isang bunga na talabuhay.
Oo.
Ayan po si nanay. Oh. Binabalas po yung daan.
Magandang hapon po.
Nanay. Yan. Putol yung nangka.
Magandang hapon po.
Yan lapit ng pagkadlo, nanay.
Hmm, iya.
Yan po. Nagbabalaas. Isa na nabuhay nanay dito ng nangka. Oh.
Ay, uti, pupunin mo yung ano, yung mga patay, maganda. Opo.
Yan utol.
Yung isa utol eh.
Yung isa po, oh, yan. Oh. Pero, alam po yung maganda, oh. Yan. Malaki.
Ano ulit ito yung ano?
Iya ba?
Sinaba.
Sina ba po? Makapal din yan. Dati puno-puno ng bunga yun na yan, oh.
Oo.
Ano po yung mga tanda na rin. Ano po yung inabot na namin. Bali, dalawang puno po. Yung po isa yan sa kabila. Hindi nila po sa tabi.
Napagbaso ka din.
Hmm.
Yan bali yung pong kabila, ano rin, yung meron ding, ano po, bunga, maliit pa, no.
Na ano pa? Nausli pala ang utol.
Hmm.
Maliit pa.
Po yung magkatapat lang, din at saka ari, oh. Wal, ma, ano pa, ano, ma,
Bata pa, maliit pa.
maliit pa po ang bunga, buko pa.
Hmm.
Kung sa batay na uwa pa. Asan, utol? Ay, ayun, oh.
Maliit pa utol.
Maliit pa po. Yung isa pa, ano.
Oo.
Yan po. Yan. Kita ba, utol?
Yan oh.
Yung mga kambal.
Maliit. Sisimula pa lang.
Sisimula pa lang po. Ay po yung mga halaman ni nanay, oh. Anong gaganda na adyan, utol, ano.
Hmm.
Yan, oh.
Pula.
Tayo naman po papunta sa sagingan. Yung natitira, utol, na ano, ano. Payat pa.
Isa, oo.
Baka ngayon mataba na. Tara. Yan, bali yung pong isang lakatan po yan, oh. Hapay na. Gawa ng minsan po yung medyo payat pa ay hindi pa po ari. Pero ngayon ay ano, tol, mataba-taba na.
Ang laki na.
Ano po yung mga payat pa rin, oh.
May hinog na utol.
Baka po ari pag may mga dalawang linggo pa ay harvest na ulit po aring mga saging, ano, tol.
Mm-hmm.
Yan, oh. Hindi to, tol. Mataba na. Wala na ang dahon. Hindi na, tol. Yung kabila yun. Yan, oh. Ari po mga kambal.
Saan ba?
Kapag po natin hindi kinuha ay mahinugan ulit tayo. At ari, ari. Hmm. Sabi niya. Yan, ari po. Ayun, oh. Ang taba.
Oh, dito ako.
Ari, taba utol, oh. Ari po yung isang buwig, ari po yung isang buwig lang. Ba, natarang akit ah. Ah, nabagol bone. Wala nang dahon pati ay. Tunaw na po ang dahon. Tuyo na. Nabagol bone.
Yan, ari po yung kainin laang. Laki utol oh. Yan ang ganda ng... Yan na. Ah, patda. Kailangan po pasaan pabahay oh. Eh. Yan ang laki. Diba tol? Mahagip ka ay. Huwag. Nakaubos lang po nung lakatan sa bahay. Inabot po na isang buwan yung tira po. Hayo, tabi dyan panda. Tamangkan yan ay.
Yari niyo. Hindi.
Hindi. Tabi to, tabi. Oh. Ito, atang sa akin. Ito, tangay. Dala naman po natin yung karne sa, uh, sa daan po. Yan. Aba. Pagkalaki ka naman pas. Mm. Ah. ah. Ngal-ngal utol, tara. Ano ka, utol, nabuhay kayo yung ating andun, yung mga upong nabasag. Yan mga kabal. Update po namin kayo doon sa may upo pong tumubo. Ano minsan po yung mga buhay pa. Awon ko ngayon ano. Hindi ito nadidilig ay. Dito na natin. Yan ang bigat. Sa mga kambal, ating pong titignan yung upo pong mga tumubo. Ah, buhay utol.
Ang laki na pala ano.
Buhay po mga kambal. Lalaki na ano.
Ang laki ng dahon pa.
Ano, ano po yung ating ano? Inarado nung minsan po ba? Yung po bang ating yung pong ating pinag anuhan, pinag pinagpraktisan po ng ano, ng kubuta po.
Ay, meron pala kalabasa.
Upo tuloy, upo. Dami ano.
At saka ito kalabasa yun ah.
Yan po. Oh. Mga nabuhay.
Hmm.
Kaya po tayo hindi nakapagtanim ay ano. Gawa ng sobrang init po.
Ito kalabasa oh.
Ayun po mga upo ay nanubo oh. Yung po bang mga gumulang na upo. Pagkadami utol.
Ito kalabasa.
Kalabasa yan, yan.
Kalabasa yun oh.
Isang puno lang nabuhay.
Oo. Ah, meron pa rin.
Ano po kalabasa. Ay, yung pala dadami ulit. Ate palang abonan utol.
Oo.
Yan po oh. Swerte, swerte pa rin po tayo mga kambal oh. May dami tumubong upo.
Ang dami.
<laughs> Pagkakapal po oh.
Ah, parang ba bagong, bagong tanim uli.
Hmm, para pong bagong tanim.
Ayun oh.
Pagkadami. Ay po mga kambal oh. Aba. Ay daig pa pong tinanim oh. Nagkalat po. Yan. Yan po yung upo. Ah, pagkadami. Ay ate pong lalagyan ng ano po ng chicken manure po para mas gumanda po ang dahon tsaka po ang ibubunga. Ano tol? Lanta rin pala yung kay utol na ano ano. Na ampalaya. Sobrang init nga ay.
Para pa utol oh.
Ayan.
Pagkadaming tumubo.
Ang laki yun.
At daig papunta na name oh.
Ah, nagkalat ay.
Pag po may mga dalawang buwan. Bubunga na yan ano tol.
Oo.
Pero lumalaban kahit may init tayo ano. Lumalaban po oh. Kahit sobrang init ng panahon po. Ay hapon na. Yan ang init pa din.
Ay, nagkalat.
Kainaman pagkadaming puno. Kaya pinatutuwa oh.
Ito, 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 ito ba yung mga ito, ito, ito ba yung mga nabasag?
Madidilig lang natin, utol. Oo.
Naiwan ano? Hindi nakuha.
Hari oh.
Ayun oh. Dami.
Hari po yung mga pinag mga pinaglagyan po oh. Pagkadami. Ay pa ito madidilig, madidilig utol, hindi gaganda pa.
Oo.
Ano?
Madidilig natin. Sobrang init na eh.
Ito ka utol. Yung kapal na pati ng damo. Yung bilis pong kumapal ng damo ay. Mm. Punong-puno. Wala na utol. Yun lang po. Yan, tayo po'y swerte pa rin ano utol.
Oo.
Ang daming nabuhay na upo.
Tsaka may kalabasa din na buhay.
Tsaka po kalabasa ay tayo po'y pabahay na. Yan, init pa rin eh. Mag-aalisin ko na po. Init pa rin. Ay naman na utol, lari ang ano saging. Ako nang dadala uli. Anong init eh.
Doon yung baril.
Hmm. Eh, eh, kaya naman din po. Pero po, pag may mga isang linggo po, mahinog na gawa ng magulang na ano tol.
Hinog na. Oo, naninilaw na pati oh.
Nadilaw na ang dulo. Something.